So yan mga kadilag, ito na po yung mga manok. Yan ay galing kay Tita Ninang.
Bakit pilay yata yung akin? Ay, punta sa akin.
Uh,
Sobrang iyo ah.
oh, magsasabong na kayo.
Ate lang ilagay.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay narito po ako sa likodan ng bahay. At ngayon po ay kami po ay nag-harvest na ng mga manok mga kadilag. Yung mga alaga po naming broiler. At kahapon po mga kadilag ay si Tita Ninang, ang ating pong suki, ay nagpadala na naman. Ito po ay para po sa Team Marites. Kada may alaga po kami mga kadilag ay si Tita Ninang po ay isa sa bumibili at binibigay po sa Team Marites. At ngayon po mga kadilag ay narito na nga po ako sa may kulungan ng manok. At ang bibigay po sa Team Marites ay yung mga buhay ulit. Pero ito po ay aming kikiluhin isa-isa. So yan. Yun lagi ang binibigay ni Tita Ninang at ang kanyang request palagi ay buhay na buhay na ibibigay sa Team Marites. Kinukuha na po ni Mama yung mga manok.
Ben, ito nga muna ilagay mo doon sa kabila. Alin? Ito. Doon sa ako.
Sa tulong si Full. Yan mo lang, sa may...
Hindi, doon, doon, doon sa kabila. Lagay mo muna.
Ah, sa kabila daw pala.
Pipili ko yung malaki-laki.
<clears throat> Piliin mo may malalaki. So, paunti-unti na po si Mamang nagkakatay nitong umaga. Dahil nga po i-harvest na yung mga manok. So, bali siyam po ulit ang order ni Tita Ninang. At isa po doon ay kay Mama. Lagi din si Mamang may kabahagi dahil si ay Team Marites. Thank you po kay Tita Ninang. Sa mga magtatanong po kung magkano ang ating manok, ay ang buhay po mga kadilag at saka ang dress na ay magkaiba po ng presyo.
Apat.
Pero si Tita Ninang po ay sa tuwing nagpapadala at saka <clears throat> nagbibigay ng pambili po ng, yun nga po, ng manok ay uh, kahit po buhay ay as dress po yung kanyang presyo na binibigay. Sabi po niya ay para daw po makatulong po sa amin. Kaya thank you po Tita Ninang. Ako po yung natutuwa din dahil kumbaga yung Team Marites ay may mga pang-ulam na.
Pito. Tama lang.
Malaking tulong po ito sa ating mga Team Marites. Ito na. Siyam daw na buhay. At kinikilo na po ni Mama.
Ay,
So kapag dress po mga kadilag, ang kilo po ay one ninety. Ano na yun?
two seventy-two. one point four.
Ayan, kinikilo na mga kadilag.
two seventy.
Yan, kinikilo na po ni Mama isa-isa mga kadilag.
Three din.
one point four ulit. two seventy-two.
two ninety.
So yan, nakilo na po ang mga manok mga kadilag. Kanina lang ay ako'y nagtulong at naglilipadan. <laughs> Kaya di na na-video. Walo yan, walo. At yung siya may iniwan na kay Mama. Ay dahil ang dalawa, ay sila lang ang dalawang tao sa bahay.
Sige tara.
Ayan, si Polding at saka si Panyo. Kuha na kayo ng isa.
Ano yan? Ano
Ayo, doon na lang sa may meeting place. So yan, mga kadilag. Si nanay may doon din diyan. Oh. Naglalabas si nanay. Ibigay mo na mama dito yung kay nanay. Para di na siya pupunta doon. Ito na mga kadilag yung kay nanay at naibigay ko na po. Di-deliver na sa Team Marites. Naibigay na yung kay nanay. Doon, para di na siya pumunta dito. So yan mga kadilag. Ito na po yung mga manok. At naglalabasa na ang Team Marites.
Ah!
<laughs>
Ay, maya, maya.
Nang ba sinain niya? Nakulong pa.
Bo!
Kunin na ang inyong kapartida.
Ang akin.
Si Panyo, kukuha siya representative ng mama niya.
Kinukuha ko malahi. Ah, ba't may sugat?
Yan.
Oh, pre, pre, Kuya Mugi, kuha na ng isa.
Okay, ah,
Kay Ate Nalin, representative.
siya na ako kuha.
Ah, si Ate Nalin na.
Ma!
Ay, ma.
Yan.
Nilay!
Ba na?
Oh, nilay!
Ah, meron din si Nanay Ronita.
Nilay!
Oo.
Mm.
Ay, kasali ano.
Nilay!
Kasali si Nang Ronita.
Yan ay member.
Yan.
Ah, ayan, panyo sa
Kay ma ito.
Ito na.
Ito ah, isa.
Kaya na kay I B yung sound.
Inang kay Ebe ah.
sa atin na yan.
Oh, kuha na ma, kuha na.
Si Aini.
Yan ay galing kay Tita Ninang.
Pilay yata yung akin. Ay, punta sa akin.
Uh,
Walang iyo ah.
Yan, pwede na kayo. Oh, sasabog na kayo na yan.
oh, magsasabong na kayo.
Abay, bubuhatin ninyo nanay, hindi gana yan.
Ate lang ilagay.
Laba pa ang Team Marites.
Naglalaba pa, ano eh.
Oh, si ang representative ni Tita Janice dahil nasa Visayas si Talambo at saka si Ampul.
O sige, ang ano yung dadalhin ko. Buko, kunwari.
Ayan. Si Holding at saka si Vlogger.
Naman ang kadilag, eh, nagkukuhan pa yung iba.
Kinilo mo ito?
Ayan mga kadilag, at yung iba yung representative na ang kumuha dahil mga busy. Yan, yan ay galing sa ating generous na sponsor kay Tita Ninang. Monthly ayuda. <laughs>
Maraming salamat.
Thank you po. Ma, itcha mo na.
Ay, takot ka.
Ya, oh, dali. Yung, yung kay Ebe ah.
Baba
Kay Ate A B, deliver na at nagkukuhan pa.
Dali ba kay
Yung kay Ebi. Aba, ayaw ko.
Nanay sa natin ito.
Ma, lutuin mo na yan. Ginataan. Ginataan with papaya.
Ito pa fried chicken ko.
Anong lut? Ah, fried chicken.
Fried chicken.
Oh, anong menu mo? Fried chicken.
Fried chicken.
Shena, tiya, ano pong menu mo?
Ano daw minumuma?
Menu. Sa iyong manok. Anong luto?
Abay, tigagawin kong tinula.
Tinola. Oh, iba-iba. Sa iyo, Shena.
Fried.
Oh, fried din, fried.
Kadilag, fried din.
Ay, sa iyo, anong menu? Anong menu?
Ano mo yun?
Anong luto mo diyan?
Anong luto mo diyan?
Kaldereta.
Wow, <laughs> kaldereta daw. Ay, sa iyo po, Inang Ronita, anong luto? Tinola. Yan. Kami po ay uuwi na.
Hello!
Na-deliver na ang ating mga manok. Na ulit ako sa likod, mga kadilag, sa may kulungan at mamaya may tutulungan ko si mamang mag-dress para sa kanyang mga pa-orders na mga manok. Si mama po ay nangunguha na ng aming mga ide-dress. Thank you po ulit kay Tita Ninang. Ayan.
one point eight.
Si mama may pang-ulam na mamaya. Ah.
Maraming maraming salamat po.
Ayan mga kadilag, si mama po dito ay nagdikit na ng apoy at nagpapakulo na ng tubig para sa pagbubuntugan ng manok ko sa pagdidress. Dito tayo kanapulding na kusina. Ayan mga kadilag, dahil nagkatay ng manok, fried chicken ng ulam. Ayan, prito.
The next day.
At yan mga kadilag, bali kahapon po ay yun. Kami nga po ay namigay ng mga manok sa Marites at nagkatay. Tapos ay nung hapon, nagluto ako ng yun nga po yung fried chicken. <laughs> Kaso kahapon mga kadilag, pagkaluto ko, nakalimutan ko na ipakita. So, sobrang pagod. At kahapon din mga kadilag, nung hapon, kami nagpahinga laang at kami naglinis dito sa may likodan. Ayan mga kadilag, naglinis kami dito ni Bibi kahapon. Dito ay medyo makalat kahapon. Ay ngayon, oh, maimpis na. Ayan. Ito yung lutuan na ginawa ni Papa. Kaya may uling. Tapos ay sa ilalim yung lagayan ng kahoy. Ay aming nilinis. Tinanggal namin yung mga kung ano-anong nakatambak diyan. Ayan ay oh, umaliwalas na. Ayan. Gusto ko sanang magluto dito ngayon. Kaya like kakaunti pa yung aming panggatong. Ako'y mangangahoy pa. Magluluto pa naman sana ako ng merienda. Ay sa loob na laang muna. Dahil walang kahoy. Dito magandang magluto. Tsaka mag-vlog.
Kaya lang mga kadilag dito sa umaga ay mainit. Dahil yan, dito ang sikat ng araw. Tapos ay dito ang tutok ah, sa may lutuan. So saka na lang ako magluluto diyan. Siguro sa mga susunod na araw mga kadilag. Ito pa naman sana lulutuin ko mga kadilag, gulaman. Ayan, tapos ay may gatas. So nakakamiss ang ganitong merienda kaya naisipan kong magluto. So magluluto tayo ngayon na itong mga kadilag. Kasalang na po ang ating gulaman. So nilagyan ko din ng kaunting asukal para matamis na siya. Ayan ang mga kadilag at kumukulo na. Sasali na po natin mga kadilag. So may tira pa. Natin ang punuin ng bawat lalagyan ng mga kadilag. Tigasin muna natin ito mga kadilag, itong mga gulaman. Habang pinapatigas natin mga kadilag yung gulaman, ito tayo muna ay magwawalis. Magwawalis muna. Mara, itong buti bakal mo! Ang hanik ng mga bata. Buti pa si Kilay, patulog-tulog lang. Kilay! Kilay! Yan po yung pusa namin may kilay. Sarap ng tulog. Psst. Uy! Aba, ayaw maabala. Hindi pa rin matigas yung ating gulaman. Kaya naman, ngayon na tayo maglalaba. <laughs> Ano na lang ginagawa, Ben? So, lalaban ko na yung aking cover. Bedsheet. Dito sa likod. Lagyan natin ng tubig para hawhawan. Ngayon kung hapon lalabhan dahil ngayon ay malakas ang tubig, mga kadilag. Lakas ang tulog. Ito ang ating lalabhan. Sasama ko na din itong jacket ko. Ayan. Tapos itong bedsheet. Okay. Lalabhan ko na mga kadilag. Bilis lang itong labhan.
A few inches later.
Mga kadilag, at medyo matigas na yung ating gulaman. So ito yung dessert natin mamaya dahil inabot na tayo ng gabi. So pagkakain na lang mga kadilag. Bago kumain mga kadilag ay ako'y magkikilaw na itong bulinaw. So yan. Si Pulding kanina ay uh, naghornal ng mga isda. Ay siya ay inupahan na ito ng bulinaw. Madaming bulinaw. Sariwang sariwa. Ay binili ko na itong kalahati. Kalahating kilo. Binenta din naman niya. Nang siya do'y may pangbaon bukas. So ito itatanggalan ko lang ng ulo at lilinisin. Tapos si akin nakikilawin mga kadilag. Mga kamisang ganito. Kinilaw na bulinaw. At narito po si Pulding. Ito po ang nagbenta sa akin ng bulinaw. So dahil dyan, binigyan mo ko ng tawad kanina. Sa'yo na yung isang gulaman. Yan, tinawag ko ulit si Pulding dahil yung kanyang gulaman ay wala pang gatas. <laughs> Lalagyan natin para magkalasa. So yan, ito na po ang gulaman ni Pulding. Masipag na bagets. Lagyan natin ng gatas sa ibabaw. Ayan. Oh. Ano? Ayan, dessert. Kumain ka na baga? Ayan, mga kadilag. At sa wakas, naluto na ang aking bulinaw. So, ito yung kinilaw. Tapos, ito naman yung pinirito. Kakaunti lang ang aking kinilaw, mga kadilag. Dahil ako lang kakain na ito at kumain na si na mama, hindi na nahintay itong bulinaw. Dahil isa-isa ko pang tinanggalan ng ulo ay natagalan na. Kaya ako'y kakain na. So, yan. Hmm, excited na ako dito sa kinilaw, mga kadilag. Ito, hinintay ko pa ng ilang minuto dahil pinaluto ko pa siya dito sa suka. Nakakaano? Nakakatakam. Ayan, yan ay fresh. Dahil kahuhuli daw lang yan, sabi ng mga bata. So, ito naman ang pinirito. Hmm, excited ako. Thank you, Lord. Kain po tayo. Hmm. Ito yung ating pinirito. Hmm. May pagtaas pa ng kamay. Sarap. Sila mamaya ang inulam ay sinigang naman na tulingan. Isda.
Tapos mamaya kakainin ko naman yung gulaman. Mm. So, iti-taste test na natin itong kinilaw. Mm, sarap. Tapos maanghang. Nilagyan ko siya ng luya, ng sili. Yung siling maanghang, yung maliliit, tapos ay yung kulay green. Mm, sarap. Nanlalabad mga kadilag. Perfect match dito sa ating pinarito. Tapos trivia, dito sa bahay, ako lang talaga ang nakain ng kinilaw mga kadilag. At saka si Papa. Ay si Papa ay wala dito. Kaya kanina, kaya kanina nung nalaman nilang kikilawin. Ay sabi, ay, mana na kami kumain. Sarap. Grabe. Ito mga kadilag. Ay kaya nagustuhan ko siya. Naalala ko dati. Si Papa ang mahilig magtimpla ng ganito. Ito ay pampulutan. Pero masarap siya na ulamin tsaka papakin. The best. Tapos na po akong kumain at yan naman ay time for dessert. <laughs> Lalagyan natin ng gatas. Oh, ba? Nasaan ang butas na yun? Mm. Dapat ito yung merienda eh. Nagawa ng dessert. Mm. Mm.